Parder ba yung matigas ni Parder ba? Hindi ko pala pagkakit.
Hello, kabaraso.
Eh, bilang.
Itong aking pamangkin, oh.
Ano tiyo, lamang ka na ha?
Nagsalang na namin ito.
Bawal, sabi mo, dinaya ka na naman.
Talagang hindi ako tinatantanan.
Lamang ka na ha?
Parang pagmasdan nyo ang aming tayo ng braso, parang mababa yung braso ko eh.
One, two, Uy, lumampas.
Yung dumalas na.
Ah, lumampas na!
Ay, lampas eh.
Ah, lumampas!
Kanyang braso.
Wag mo, wag mo,
<laughs>
Kaya,
wag mo i...
Pero lamang ka na dun eh.
round two.
Wag mo
Foul siya.
<laughs>
i-shoot yung braso. Basta tutumba mo lang papareha.
Yan oh, talagang pamangkin lamang na lamang lagi eh oh.
One, two,
Parang braso ko tumba na eh. Ang kanyang tirik na tirik pa. Oh, yan na.
Siya, lumampas ka na.
Oh, yun, lumampas na naman braso niya.
Pas ulit.
Eh, kaso lang, yung braso ko, hindi, hindi nadala.
Talo, no? Ay, lumampas.
Talo.
Natalo ka dun eh. Ay, lumampas na eh.
Pamangkin.
Tapos ka parang gibs dito.
Talo na nga rin ako eh. Ang layo.
Kita sa video. Kita sa video.
Talo na nga.